Hi mga kamami dearest, nandito na naman po tayo sa ating inaabangang teleserye. At dahil sa kagagawan ni Logan at ni Jade, natuloy yung kanilang plano na sirain itong si Emma sa kay Danilo at kay Mookie. Kung kaya tayo na nga nadatnan ni Danilo itong si Emma at saka si Logan na naghalikan kasi da- kasama yun sa mga plano ni Logan at saka ni Jade. Kung kahit pagdating sa bahay kaya nagalit itong si Danilo at ayun, sinabi sa kay Jade na tuloy na yung kanilang kasal. At ayun na nga guys, sa gusto ni Mookie makita yung kanyang lola, ayan, binuksan niya yung pintuan na kung saan nandun. Narinig niya yung boses ng isang tao at pinagduda niyang lola niya yung kaya pagbukas nun, nakita niya yung mga D V D porn na kung saan pinalit ni Jade doon sa lola niya dahil bago yun, inutusan niya yung tauhan niya na maghanap ng mga D V D porn at tanggalin yung kanyang nanay doon sa lugar. At ayun na nga, nakalusot na naman itong si Jade, si Bruhildang Jade. Pero sa araw ng kanilang kasal, I'm sure hindi matutuloy ang kasal nila dahil hahadlang itong si Emma at lalabas ang katotohanan na talagang magkasabot sila ni Logan doon sa huling pangyayaring nadatnan ni Danilo. At I'm sure guys, sobrang matinding galit yung mararamdaman ni Olive o ni Jade dahil syempre hindi matutuloy, matutuloy ang kasal nila ni Danilo. Abangan na lang natin guys ang mga susunod na kabanata at sobrang exciting, nakakainis at nakakakilig. Maraming salamat sa panonood. Please don't forget to like, subscribe, and press the bell button for you to notify on my next video. Thank you and bye!
Hello? Hello, Dove.
Nandito sa daanan kasi. Sosyal yung aso dito, di kotse guys. Huwag ka. Huwag ka! <laughs> Ikaw yata na may-ari ng kotse ah. Oo. Di kotse ka. Hello, Brownie! How's your life here? Gugutom ka? Bigyan kita ng pagkain mamaya-maya. Hindi ko talaga nakapatong. Pagalitan ka dyan. <clears throat> Ha? Sabi mo? May car dito, guys. Ayan. May naglalaro dyan tuwing gabi. Kasi ano, si nanay kasi ano, sa kasamaang palad, nung hospital siya, hindi siya gumaling. At saka, yung tamang bakasyon ko. Nagkataon na bakasyon ko guys. So, kaya gabi-gabi mayroon ditong lamay. Sobrang busy.
Dati ni Toto.
Buhay probinsya. Bakit? Kutkutak, hindi ako kuha ng itlog mo. Ano ka ba? Hello? Kaya ang daming itik. <laughs> Ang daming pato dito. Ayun o, naglilinis ng kanilang pakpak. Sosyal.
Ano yung alam mo sa nabihod? Puso. Puso ng...
Ano ba isa? Motor naming nakatambay dito. <laughs> Ang daming mineral water. Tulog po yung mga tao. Tsaka ito po yung ibang itik. Ay, ito pala yung inahin. Yan o. Yan si nanay. Kalat yung mga upuan.
Sitwasyon ng mga puyat, tingnan nyo guys. Yung mga puyat sa gabi. Tulog, gising sa gabi. Gising sa gabi, tulog sa araw. Magagalit na pag nakikita nila yung binidyo ko sila. <laughs> Ang daming tubig dito guys. Ay! Allah! Maglalaba tayo.
Ang papel ko lang nga mga damon niya ano.
Ang daming labahin ah. Maraming ulan, maraming tubig dito. Wala doon sa ano, pag-ulan. Pero nawasa yung tubig. Ay, nawasa. Merong tubig dito na ano, yung nawasa yung tubig. Kaya kahit maglaba ka ng maglaba. <laughs> Yun guys, yun lang. Thank you so much for watching. Bye. Quick, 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 quick. Yung lutuan dito. Oh, lutuan dito. Lawak na lutuan nila, oh. Tsaka, hello. Bye-bye na. Say bye-bye. Say bye-bye, itik. <laughs> Thank you so much for watching, guys. Bye. Wala lang. Wala akong mai-upload dito. Kasi, yung, yung ina-upload ko sa Hong Kong, puro alamin. Sorry naman, guys. Kung nagsasawa na kayo sa... Oh.
Ang daming mangga dito. Mangga, buko, saging. Masasawa ka dito sa mga kakakain ng saging na saba. Sa Hong Kong, bibili ka ng tatlong piraso, apat na saba, twenty-four dollar. Ang mahal. Dito, nabubulok lang yung saging. Minsan hindi na. Kinaka, kinakain na nilalaga. Yun lang guys. Bye! Ay, may marami pa palang kalamansi dito. Ayan o. Nakikita niyo? Kalamansi yarn. Kalamansi. Daming bunga pero maliliit pa guys. Ayan.